Yon mga tropa, punta tayo dito sa Value Village at tignan natin kung ano yung mga dapat nating bilhin. Yung mga dapat bilhin lang at saka yung mga hindi dapat bilhin. Tignan natin kung ano yung mga nandiyan dyan sa loob para maturuan ko kayo kung ano talaga yung mga dapat na bilhin dito at saka yung mga dapat na hindi natin binibili mga tropa. So iba may kinalaman sa hygiene, iba may kinalaman sa pagtitipid, yung iba may kinalaman sa kung ano-ano. Kaya pasok tayo dito mga tropa sa Value Village. Tara, let's go! Mga tropa, pagpasok nyo sa Value Village, bubungad sa inyo yung mga knickknacks, mga dekorasyon sa bahay, at saka itong wall decor. Ito wall decor, magandang bilhin to kasi magandang dekorasyon sa bahay, tsaka makakapamili ka kung ano yung gusto mo, tsaka kung ano yung interest mo. Diba, ayan, oh, merong iba't ibang klase. May welcome, merong mga big letters, merong mga quote. So yung mga dapat mong bilhin, makita nyo, di ba? Ang daming pagpipilian. Yan, di ba? Yan mga unang-unang mong titignan dito kung nagpapaganda ka ng bahay. Dito ka tumingin kasi siguradong mura yan mga tropa. So aside from wall decor mga tropa, ang mga dapat natin binibili ay itong mga maliliit na gadget sa kusina kasi nasa-sanitize naman yan, nahuhugasan naman yan eh. Tsaka konting nisnis lang yan, konting pagpapakintab lang yan, eh maganda na. Diba? Kita nyo naman, oh. Meron mga wire whisk, merong rolling pin, barbecue stick, kung ano-ano pa. Yan, meron pang mga lagyan ng mga ano. Ang ganda nito mga tropa, oh. Diba? Ito kasi mga nasa sanitize to eh. Wala namang problema dito eh. Yan, mga konting gamit sa bahay, yung mga measuring cup, mga pangsabit-sabit na kung ano-ano, mga mini chopper, diba? Yung mga spice rack, yung mga dapat natin bilhin mga tropa kasi nasa sanitize naman yung mga yan. Ang ganda nito, Starbucks oh. Wow, mahal. 799. Pero ang ganda siya. Diba? Tapos yung mga bowl, ayan, pwede nyo rin bilhin mga tropa kasi nahuhugasan naman yan eh. Nasa sanitize yan. Diba? Tsaka huwag lang kayo bibili ng mga medyo may chips na. Tingnan nyo rin maigi kasi baka makabili kayo ng mga may mga bungi na. Hindi na rin maganda, diba? Yung mga mini bowl, oh. Ang ganda, oh. Yung mga takip din. Tapos itong juicer, pastry brush. Diba? Yung mga dapat natin binibili mga tropa dito sa Value Village.
So ito tropa, may nakita akong interesting para sa akin sa about my career kasi nagki-kitchen ako sa kusina ako nagtatrabaho. Ito, ang mga meat thermometer. Kaso, titignan nyo rin bago nyo bilhin yung isang item kasi baka mamaya hindi na gumagana. Kahit suit sa interest ninyo, ay baka hindi na siya gumagana. So sayang lang, di ba? Mura pa naman to pero I'm not quite sure kung gumagana pa mga tropa. So yan, ingat kayo sa pagbili din ng mga gamit dito sa mga thrift store kasi mamaya gusto nyo nga eh hindi na pala gumagana. Kaya yan, titignan nyo rin yung mga yan tropa. So pwede nyo siyang i-testing o kaya tanungin nyo sa attendant kung gumagana pa o hindi. So next na dapat natin binibili mga tropa ay itong mga pots and pans. Ayan o. Halos magaganda pa, di ba? Konting linis lang yan. Konting sanitize, magagamit na. Ito, ang ganda nito. Kano to? Medyo may kamahalan na rin mga tropa. Nasa $20 na lang siya. So yan, tignan nyo rin yung ano, kung medyo may kamahalan na. Kamahalan, kamahalan. Dati ang Value Village hindi naman ganito kamahal eh. Siguro <laughs> inflation na rin siya mga tropa. Nasasama siya sa inflation kahit donation lang siya. Karaniwan dito mga tropa ay dinodonate lang. So ayan ang dapat natin binibili. Mga pots and pans, frying pan, woks. Diba? Kasi nasa sanitize na hugasan din naman yung mga yan eh. Ang dami, gaganda oh. Ito medyo mura ko tropa. Goods pa din. Pero syempre gamit naman sa kusina, di ba? Ito yung cast iron. Ito maganda-gandang bilhin, cast iron. Kasi matibay ito habang buhay itong ginagamit mga tropa. Ito ang ganda nito. Kunting linisan to. Magagamit na to. Napakaganda nito mga tropa itong cast iron. Ito habang buhay mo itong gagamitin kung maayos mong gagamitin eh. Ito, pati yung mga baking ware. Yan, isa sa mga dapat natin binibili. Kung mahilig ka mag-bake, dito ka muna tumingin ng mga gamit pang bake. Huwag ka muna tumingin sa mga grocery store or Winners or Marshalls. Kasi dito baka makakuha ka ng mga gusto mo o yung talagang gustong-gusto mong gamitin. Yan, mga baking pans, ang dami oh. Mga pang muffin tins, baking rack, baking bowl, funnel rack, or yung ginagamit sa angel cake. Yan, ang meron dito. Yan oh, pang angel cake. Kahit yung mga, ito maganda. May, ano yun, yung parang paso.
Ceramic yon, ceramic. Yan o. Maganda yan, magandang pambake yan. Tapos meron ding mga pang terrines. Yan, mga pang molds. Kumpleto ng gamit pang bake dito mga tropa. So, yan o. Sa mga dapat natin binibili dito sa Value Village. Yung mga gamit sa kitchen. Excuse me? Tapos ito yung mga maliliit na gadget, yung mga spoons, mga tawag ito, mga sandok, mga tongs, strainers, abrelata. Yan yung mga binibili din natin dito sa Value Village mga tropa. Ito mga tropa, oh, okay din bumili ng mga small appliances, mga rice cooker, mga sandwich maker, mga air fryer, tsaka mga pang brazier. Kaso ang ano ko dito, ang inaalala ko dito ay baka hindi na gumana kahit i-testing mo pa siya. So may mga testing center doon banda para i-testing tong mga to. Kaso ang problema eh minsan gumagana ngayon, tapos pagdating sa bahay o ilang araw lang eh hindi na gumagana. So hindi ko nire-recommend ang bumili ng mga ganito dito. Kasi ano eh, medyo kaya nga dinonate eh, kasi may ano na, meron ng sira or hindi na gumagana ng maayos. So yan yung mga dapat mong hindi binibili dito sa Value Village, mga small gadgets, small appliances. So wala akong tiwala dyan mga tropa kasi kaya nga siya dinonate eh. Kasi oh, ganda nito, fondue. Hindi na siya gumagana malamang or napaglumaan na, di ba? Or hindi natin alam kung bakit siya dinonate. So wala akong tiwala sa mga ganyan. So huwag niyong bibili yung mga ganyan mga tropa. Kasi kaya baka mapamura lang kayo. <laughs> Mumurahin, di ba? Ito, blender jet, ang mahal dati nito eh. Ngayon, binibenta na siya oh. Mahal dati nito. Ngayon, wala na. Wala nang value. Dati sa ano, sa online, ang daming bumili nito. Blender jet. Hindi na siya, siguro hindi na gumagana or alam mo na, minsan lang ginamit tapos nagsawa na. Alam mo na, human nature, tao, di ba? Madali magsawa. So yan. Yung mga yan, yung mga hindi nyo dapat binibili dito sa Value Village.
Ito pa tropa, ang isa sa mga dapat mong binibili. Yung mga libro, mga books, di ba? Bago ka bumili sa National Bookstore or kahit anumang bookstore dito like Indigo, di ba? Ito muna, tumingin ka muna dito sa Value Village kasi baka nandito yung hinahanap mo sa presyong affordable mga tropa. Lalo na yung mga self-help book at saka yung mga self-development, napakadami dito mga tropa. Nandun siya sa kabila eh. Medyo marami lang tumitingin eh. Tingnan natin mamaya pagkatapos ito. Ito yung mga non-fiction, tsaka ayan, mystery and crime, fictions. Sa kabila naman yung non-fiction. Ayan. Yan yung mga isa mo sa mga dapat binibili mga tropa kasi ang mga Canadian napakahilig magbasa. Tapos dinodonate lang nila pagkatapos nilang basahin. Siyempre para di mabasa ng iba, di ba? Pero dito sa Value Village medyo may kamahalan. <laughs> Kamahalan, kamahalan. Medyo mahal na rin sila magbenta. Sa Salvation Army, mas mura yung libro kung gusto nyo tumingin ng libro. Pero pag pumunta kayo sa mga thrift store na katulad nito, libro ang pinaka the best na binibili natin mga tropa na dapat natin bilhin dito sa mga thrift store like Value Village, tawag ito, Salvation Army, Goodwill. Yan. Yan ang mga dapat binibili libro. Tara, tignan natin kung okay na yung dalawa ron, kung kasi tumitingin pa eh. Yung mga, ang dami kaya mga self-help book dito na pwede natin bilhin. Self-help about business and about self-progression. Ang dami dito mga tropa. Tara, tignan natin. So yun, nandito tayo sa ano, sa cookbook. Ayan, napakaraming mga cookbook. Kung gusto nyong mahilig kayo sa cooking, katulad ko, ito yung una kong tinitingnan dito eh. Mga cookbook. Kaso yung iba, syempre, redundant na at paulit-ulit. So maghanap ka ng pinaka-interest mo. Diba? Ayan yung mga cookbook dito. Ito yung mga non-fictions. Halo-halo na rin eh. Kasi makikita mo rin din sa non-fiction yung mga self-help book. So, ikutin mo lang at saka tingnan mo lahat ng rack. Kasi baka nandun yung hinahanap mo. Punta tayo dito sa menu. Self-help. See? Health, mind and body. Ito yung mga self-help. Ito yun, ito yung mga racks na yun. Ito mga tropa, ito yung mga dapat nyo rin binibili rito, yung mga collectible items. Madami yan mga tropa. Kaya tignan nyo na lang yung mga ano dito. Kasi minsan makakakita kayo ng mga collectible items. Minsan yung mga rare finds. Yan, dito nyo makikita sa shelf na to.
Yan, yung mga shades na yun, no? May mga 1970s pa yan. Tapos may mga kitchen. Yan. Na bihira nyo na makita. Ayan yung mga collectibles na ganyan. Mga singsing na ganyan. Dapat yung mga binibili nyo rito mga tropa kasi mga rare finds na yan. Yung ibang mga collectibles, yung mga nangongolekta, ay dito nagpupunta para mag-hunt ng mga collectibles nila. So yan ha, mga tropa, yan mga dapat yung binibili dito sa Value Village. So yun yung mga tropa, no, yung mga dapat mong binibili dito. Ito pa oh, ito pa sa mga pangbata oh. Yung mga kids books. Yan, napaka-useful lalo pag meron kang maliit na bata o maliit na anak pa na pinag-aaral. Ang dami yan, ang dami rito. Yan, children's chapters book. Iba yan, ang dami. Marami kang mapagpipilian mga tropa. Ba't iba yan? Yung mga textbook. Yan. Isa sa mga dapat mong binibili dito sa Value Village. Diba? Tapos ito mga tropa. Ewan ko kung may gumagamit pa nito. Itong mga VHS. VHS. Hindi ko alam kung okay pa yan. Siguro yung mga bumibili ito yung may mga nangongolekta. Ito dito, may Braveheart, diba? So, $1.99 na lang. Kung nagko-collect ka ng mga ganyan. Yan. Ewan ko kung may bumibili pa niyan. Pero useful din naman kung nagko-collect ka. Mga VHS, mga DVD, ang dami pa rin dito yan. Mga CDs. Yan, mga dapat mo rin bilhin kung meron ka pang CD player sa bahay. Yan, makakakita ka dito. Tingnan natin kung magkano mga tropa. Ito kay Sheryl Crow. Nasa $1.99 na lang. Diba? Useful mga tropa. Ito rin mga tropa, mga dapat mong binibili dito. Kaso, siyempre, may kinalaman din sa hygiene to mga tropa. Itong mga kids toys. Oh, mga dolls. Diba? Kung mangkukulong ka, <laughs> este, kung <laughs> mahilig ka sa mga dolls, Barbie, diba? Diba? Yan din. Tsaka testing din to mga tropa itong mga Barbie. Alam niyo kung bakit? Testing sa mga anak niyo lalaki to. <laughs> Kung anak niyo lalaki mahilig sa ganito, nako, alam niyo na mga tropa. <laughs> No, joke lang mga tropa. Nakakatawa nga lang, nakakatawang joke lang. Hindi, kidding aside mga tropa. Useful ang mga kids toys kaso i-sanitize nyo lang. Tsaka medyo, ano, pag may maliit, ito yung mga nakaka-choke.
Watch out lang mga tropa. Pero yung iba rito may mga educational item like ito. Yung mga dice na ganito, may mga letters, may mga ano, may mga kung ano-ano, di ba? Educational din yan. Kaso medyo <clears throat> risky sa mga bata eh. Kasi baka mamaya, baka maisubo na tapos ma-choke sila. So, nasa supervision din ng mga magulang yan. Pag bumili kayo ng ganito, linisin nyo lang, isanitize yung maigi bago nyo ibigay sa anak nyo para laruin. Pero i-supervise nyo na kasi baka mamaya ay isubo at ma-choke, di ba mga tropa? So yan mga tropa, ang mga isa sa mga dapat na binibili natin dito. Kids toys mga tropa. So aside from kids toys, ayun yung mga bagay na dapat nating binibili. Like books, wall decor, kitchen stuff, kids books. Punta naman tayo sa mga hindi dapat natin binibili dito sa Value Village. Ayan, nakita nyo naman. Unahin natin to. Una, punta tayo dito sa ano, sa bedroom stuff. Yan. Yan mga tropa, mga dapat na hindi mo binibili. No way. No way. Huwag kang bibili ng mga, yan, mga pillows, throw pillows, unan, bed sheets. Diba ito mga bed sheets? Kasi alam mo bakit mga tropa, may kinalaman din sa hygiene yan. Kahit paulit-ulit mong ano yan, labhan yan, eh kung paano kung ano na, medyo, alam mo na, may germs na or may virus na, di ba? Kasi ito mga to, gabi-gabi mo itong kasama pag binili mo to. Hinihigaan mo, niyayakap mo, di ba? So, para sa akin, eh, hindi dapat natin binibili to kasi, alam mo na, hygiene ba? Kasi mamaya baka makapulot tayo ng germs, di ba? Yung mga ganyan, di ba? Yung mga niyayakap natin sa gabi, eh, dapat natin hindi binibili dito sa Value Village. Kasi, yeah, may kinalaman sa hygiene. Ang dami pa naman mga tropa, di ba? Yung iba dyan, baka pinambalot na ng mga namatay na tao, di ba? So, hindi natin alam. Baka magkaroon pa tayo ng sakit. So, yan mga dapat ang hindi mo binibili dito sa ano, sa Value Village. Magkakaroon naman ng mga sale yan eh, sa mga store dito sa Canada. Marami yan. Marami yan. Pero huwag kang bibili dito ng mga throw pillows, unans, at saka mga bedsheet, at saka mga sleeping bags dito sa Value Village. Ito rin tropa, yung mga dapat na hindi mo binibili dito sa Value Village. Ito mga used jacket, lalong lalo na yung sobrang luma mga tropa. Hahanap tayo ng sobrang luma. Yung talagang halos nagutay-gutay na sa sobrang luma.
Makakapamili ka pa rin naman ng maganda eh. Kaso, syempre, may kinalaman din sa hygiene kasi para sa akin ang mga dress or mga clothes eh personal yan, personal item. Pero lang kung hindi mo ginagamit araw-araw, like gagamitin mo lang sa isang particular na event, pwede kang bumili dito. Pero kung gagamitin mo siya araw-araw at sinusuot mo siya araw-araw, lalo pag winter, medyo hindi rin magandang bumili. Ito, tignan mo to. Sobrang luma na, di ba? Pero kita mo yung presyo. $10 pa rin, di ba? Almost $11. Kutay-kutay na. Di ba? Kita niyo naman. So, yan yung mga no. Dapat na hindi natin binibili dito sa Value Village, yung mga jacket na luma. Nasa sa inyo yung mga tropa, no? Pero ako lang to, no? Sa akin lang to. Hindi ako bumibili ng mga ganito. Yung mga <clears throat> used at saka sobrang lumang mga jacket. So, isa rin ng pants sa mga dapat na hindi mo binibili, mga tropa. So, okay, damit nga, di ba? Sinusuot natin araw-araw, di ba? Hindi rin magandang bumili dito ng mga ganyan kasi nga sinusuot mo to. So, minsan may nakakakita ka rito, minsan nakakakita ka rito na may tag pa. Yun, medyo dapat mong bilhin. Makakakita ka rito na may nakasabit pa mga tag na talagang bagong-bago pa. Yun yung mga dapat mong bilhin dito mga tropa sa <clears throat> pants section. Kasi sigurado hindi pa nagamit yun kasi may tag eh. Siguro ayaw na ng may-ari or hindi nabili niya, hindi kasya sa kanya or whatever na reason meron siya. Pero para sa akin, huwag mo na rin bibilhin itong mga to, mga tropa. Kasi may kinalaman sa hygiene. So ito mga tropa, ang isa sa mga hindi mo dapat binibili sa Value Village. Kahit anong mga shoes, tingnan niyo naman, oh. Bukod sa mahal na, eh sobrang gamit na gamit na tuloy ito isa. Tingnan natin kung magkano to. Tingnan niyo naman mga tropa. $13 na. <clears throat> Hindi man lang nilinis bago benta, di ba? Kita mo naman, wala nang bibili niyan sigurado. So yan, siyempre may kinalaman, baka may yung nagsuot niyan, may alipong nga eh, <laughs> mahiyop mahawak ka pa, di ba? Diba? May kinalaman sa hygiene to mga tropa. So anything na may kinalaman sa hygiene, dapat hindi mo binibili dito sa Value Village kasi alam mo na, para din sa ating hygiene, para din sa ating health, sa ating kaligtasan mga tropa. So yan, mga sapatos, mga sandals, mga tsinelas, dapat hindi mo yan binibili dito sa Value Village. So, yung mga ano rin, mga shirts din. Shirts, ayan, mga yan, mga kung ano-ano mga damit. Dapat hindi mo yung binibili sa Canada kasi syempre, di ba, sinusuot nga eh. May kinalaman nga sa hygiene yan mga tropa eh.
So dapat hindi mo yan binibili sa Canada, sa Value Village. Kahit eh gustong gusto mo ito. Ang ganda, di ba? Canadian na Canadian. Pero hindi mo alam baka yung nagsuot niyan eh, alam mo na. Hindi sa maarte mga tropa, pero mas iniingatan ko kasi yung health ko eh. May kinalaman kasi sa health pagka bumili ka ng mga used item na katulad nito. Tapos ito mga tropa, yung mga hats. Hats, ayan o. Tiyata magkano ito, pang Korean to eh. Ay, $7.49. Eh, sa Dollarama, $3 lang to eh. Ba't ito binibenta nila napakamahal? Diba, isa rin sa mga ano yun. Dapat nagko-compare ka ng price. Ito, $7 dito. Pero sa Dollarama, nasa $3 lang yan. So dapat nagko-compare kayo ng mga price mga tropa. Ito mga tropa, yung mga dapat mong binibili. Yung mga travel luggage. Kasi napaka-useful niya mga tropa. Diba? Maganda pa oh. Ito oh, kung meron kang milyones oh, pwede mo lagay sa attache case mo mga tropa, di ba? Napaka-useful at saka napakaganda pa mga tropa. Yan, mga gamit pang travel. Tsaka ito tropa, isa sa mga bibili mo dito, papakita ko sa inyo. Ayan, yung mga <clears throat> excuse me, yung mga small tools, mga power tools. Yan mga dapat mong binibili. Oops. Yung mga dapat mong binibili rito sa yung mga screwdriver. Ayan, napaka-useful sa bahay yan mga tropa. Lahat yan, lahat ng mga tools na maliliit. Tsaka mga gamit sa lightings, yan mga dapat mong binibili. Kasi mamaya baka may makita ka rito useful pa tulad dito. Oh. May plastic pa, di ba? Siguradong hindi pa siya nagamit mga tropa. Ayan oh. Ang dami, di ba? Ayan pa mga ano, mga lightings, fixtures. Ayan, pwede mong bilhin dito mga tropa, napaka-useful. Yung mga dapat mong binibili dito sa Value Village. Sige mo to. Medyo may kamahalan na siya pero diba, useful pa rin. Mga ilaw. Diba? Yan yung mga dapat mong binibili rito sa Value Village. Ito pang camping. Oh. Ito mga tropa, dapat mga, ito yung mga hindi mo dapat binibili. Yung mga component, mga stereo, mga electronics. Kasi kaya nga dinonate yan mga tropa eh. Mga printer. Hindi na gumagana yung mga tropa. Nagba-malfunction na yan. Kahit gumana yan pag tinesting mo, siguradong nagma-malfunction na yan. So, yan mga tropa, dapat hindi mo binibili dito sa Value Village, yung mga ganyang klase. Kasi I'm sure hindi nagagana yan. Siguro yung mga bumibili nito, yung by parts na lang. Ginagawa lang, naghahanap ng mga parts. Pero yung gagamitin mo sa business o sa bahay, hindi mo na magagamit yan. Yung mga ganyan, yung mga ano, mga tawag ito, charger, flashlights, hindi mo na magagamit yan, sigurado ako. Mga sira na yan mga tropa. Kaya huwag niyong bibili niyan. So ito mga tropa, no, yung mga obvious na obvious naman na hindi mo dapat binibili dito sa Value Village, di ba? Mga undies or underwear. Obvious na obvious naman, di ba? Pag bumili ka dito ni, alam mo na mangyayari, di ba? So yan, hindi ko nire-recommend nang bumili ka dito niyan. Mapababae man o pamalalaki. Lalo na to, oh. Ayoko nga hawakan mga tropa eh. <laughs> Bukod sa nahiya ako eh. Alam mo na, di ba? So yan, mga ganyan mga tropa. Huwag mong bibili niyan dito sa Value Village. Ayan o. Di ba? No way mga tropa. So yun lang mga tropa, no, yung pinakita ko sa inyo about Value Village, about yung mga dapat nyo lang mga bilhin at saka yung mga hindi dapat bilhin. Kasi kaya ko pinakita sa inyo, kasi marami rin ako nakita mga Pilipino na bumibili dyan. Tapos hindi gaanong pinapansin yung mga dapat lang bilhin. Yung iba impulsive lang. Tapos yung iba hindi nare-realize yung risk about sa health nila. Nakatipid ka nga pero in long term baka magkasakit ka, di ba? Hindi sa pagiging maarte mga tropa, no? Pero kalusugan natin to eh, di ba? Marami naman dyan eh. Alam nyo ba, ang Value Village, although nililinis naman nila yan, eh marami pa namang mga tindahan dito sa Canada na mas murang bilihin maski sa Value Village. Kaya yun nga, masabi ko lang eh, ang pinaka-cons na naman dyan eh, ano eh, yung bacteria na pwedeng makuha. Other than that, goods na goods bumili dyan. Marami kang pwedeng bilhin sa Value Village. Lalo-lalo na yung sa household. Kasi kaya ko sinasabi yung hindi dapat bilhin, yung mga ginagamit natin araw-araw, yung mga sinusunod natin araw-araw, di ba? Imagine yung ano, yung bedsheet. Di ba? Katabi mo sa pagtulog yun. Niyayakap mo pa yun, di ba, yung mga unan. So, para sa akin, hindi worth bilhin, di ba? So, yun yung Value Village. Dito na ako nag-closing kasi medyo maraming tao ron, tsaka medyo maingay. Baka hindi niyo marinig yung mga sasabihin ko.
Pag ako nag-closing. So kung may nakakuha kang value Village, kung may nakakuha kang value at karunungan o kaalaman tungkol sa ating pinag-usapan ngayong araw na to, ay mangyari lamang po na i-subscribe nyo ako dito sa aking channel, Tropang Canadian. Meron din pala akong TikTok account. Ganito rin mga sinasabi ko about Canada. So, i-follow nyo rin ako rin mga tropa. So hanggang sa muling vlog, mag-ingat kayo mga tropa, i-subscribe mo ako. Siya nga pala mga tropa, kung gusto mo pa ng ibang kaalaman, tignan mo yung susunod kong vlog dito lang sa screen na to. So paalam mga tropa, hanggang sa muling vlog, hanggang sa muling pagkikita. Maraming po salamat sa panonood. Ingat. Mwah!